Pagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Ah, si Team Isla Vlog. Ating siservisan sa Luntaw mga ngawil mga kapaders. Ito yung ating siservisan mga kapaders. Shout out sa inyo lahat.
Idol lang namin yan.
Yan. <laughs> Ano ang pangalan ng channel mo? Limot na pati ako. Ha?
Master Idong.
Master Idong. <laughs> Ito daw ay taga Bicol mga kapaders.
Yan. Oo, taga yan.
Medyo nagkarakalma ang dagat. Ating kukuhay ng bangka mga kapaders. Uh, lamig ng dagat. Kahit kahit araw na malamig pa rin. Ito yung ating bangka. Ah, ito na mga kapaders. Yung ating sinervisan.
Sana makajakpat.
Team Isla Fishing Adventure. Shout out sa iyo. Ito yung luntaw mga kapaders. Yung pinanghuli nilang walang ilang mamaw.
Ano iwan
Naibas naman yan. Makailangan madali, mabalik ko dito.
Di pasmat.
Kakain mo na ako mga kapaders, ang madali. Ayun, ano ito? May maiksi pa. Ah, pandulo. Sige, lalaki. Andyan sila sa isla mga kapaders. Isla na basod laang yan. Pero pag taib, lubugin yan mga kapaders. Yan. Kakain muna ako mga kapaders. At dyan tayo sa may parting malalim dyan. Dyan tayo mag-a-adventure. Sana makahuli tayo ng pang-ulam para sa tanghalian. At dahil mamayang gabi kaya, baka hindi kayo makalaot. At tibulan kaya mamayang gabi at yung makasamahan ko baka magtiribol. Ayan mga kapaders. Andun sila. Yung mga nangangawil, yung ating sinervisan. Dito lang ako sa dating spot, sa Pikapanaan sa gabi mga kapaders.
Awan ko lang kung malinaw. Sana malinaw. At para makapatay ng pangulam.
Unang dive, pamamana sa umaga at naroon may nakasuot sa butas na isda. Antayin ko lumapit sa akin. Mm-hmm, tinamaan. Anong isdain kaya? Oy, matang pusa. Ayos to. Masarap sabawan mga kapaders. Kakaiba naman ang aking boses, gawa ng plima. Siya nga pala itong ispat na pinagpanaan ko sa gabi mga kapaders. Nagtesting ako uli pamana sa umaga. Pero nakahuli man tayo. Buhay na mano, bigan kaagad. At si Team Isla Fishing Adventure nagpaservice sa akin dito sa Luntaw at mangangawil sila. Hanap tayo uli at naroon sa butas may isdang nakasuot, singkag. Mm-hmm, tinamaan. Yung medyo malaki-laki ang inuna ko. Ayos mga kapaders, malinaw man ang dagat, hindi mga sinong malabo. Gumamit lang ako ng flashlight at madilim kaya ang butas. Mahirap makita ang isdang nakasuot pag walang dalang flashlight sa ilalim. Lahat ng mahuli ko ngayon, lahat pang ulam. At may isda pa sa butas, naroon. Tayo sala, nakailag yung lapu-lapu. Barakang Bicol sana mga kapaders. At na ito, may isang dulas. Kailangang lumalangoy mga kapaders, ayaw magpaabot. Oh, naroon na, malayo na. Ayaw sumuot. Pinapasuot ko sana. Oh, lalong humirit, bayain na yan. Naroon. Ito ang masarap ang ihaw, pakoy. Mm-hmm, susuot pa sa butas. Ito nga pala yung pakoy na mahilig mangagat ng daliri. Kaya sa ibang mga naglalangoy dyan o nangangawil, pag ay nakasibad ng gayto, ingatan ninyo ang bibig na ito. Sobra ito mang ud-ud ng daliri. At kung nakita po ninyo, yung pinakantinik sa ano, pinakambatok na kulay itim, yan ang pinakampalo na yan. Siya yung pinangharang sa butas, lalo pag hindi nagitik. Dito sa parting babaw, medyo malinaw mga kapaders. At naroon sa butas, may sumuot akong nakita. Ating ispatan ang butas. Naroon. Mm-hmm. Buti at babaw ang butas na sinuotan. Anong isdain kaya ito? Yun, lapu-lapo. Pero hindi ito pambinta, pang-ulam mga kapaders. At dahil mamayang gabi, hindi kayo makakalaot at yung mga kasamahan ko, baka magtiribol. Petsa katorse nga pala bukas. Advance, araw ng mga puso, Valentine's Day. Happy Valentine's nga pala sa walang jowa. Solo dive lang ako ngayon sa pamamana. At meron kaya sa akin nagpa-service, diretso na rin ako nag-vlog. At dito sa butas, may nakasuot. Kaya lang hirap makita. Naroon, kulay pula, nakaharap sa atin. Sanat ay tumago mga kapaders. Dito sa kabilang butas, ating iikutan. Makita lamang kita, antimano. Paigis kita ng pana.
Naroon, kulay pula. Uy, lumayo, binangga pa nung isa. Ay hamalamungit man kaya yun, binangga pa. Balik tayo ulit dito, baka nandito, bumalik. Uy, naroon, mabilis talaga, mailap. Yun, humarap sa atin. Tatargetin ko na. Yun, tinamaan din. Hindi kumibo mga kapaders. Naroon, para yatang nagitik. Dandahanin ko ng hila. At yung sima ng pana, hindi tumagos. Sentido ang tama. Lambingan pala nito mga kapaders. Akala ko lapo-lapo. Dahan-dahan ang hila palabas. At baka makabunot. Ididiin ko yung pana sa bato. Yun! At baka makabunot pa. At baka makatakas. Meron man tayong sabawan. Pero labis dito, inihaw mga kapaders. Lalo merong kalamansi laang saka tuyo na sausawan. Masarap yan. Maraming pasensya mga kapaders. At iba ngayon natin boses. Gawa kayo ng sipon. At na ito. Mm-hmm. Anong isda naman ito? Hilahin ko palabas. Dahan-dahan lang. Uy, barakang Bicol. Lapu-lapu mga kapaders. Ating ngayon nahuling araw na ito, pili. First class na nating maiulam mamaya pag uwi. Oras nga pala ngayon mga kapaders. Mag alas dose na, tanghali na rin. Awan ko lang yung manangawil kung nakahuruli. Sana makahuli sila. At para pag-uwi nila sa kanilang pamilya, may pangulam din sila. Hanap tayo uli. Pakita mga isda. Ang gamit ko ngayon flashlight, yung Horcos D L forty. Yung ginagamit ng kasamahan ko na ito. Mm-hmm, buti at nakita kong kumibo sa butas. Uy, Bibiya, Ortibos, meron akong pang-ihaw pag-uwi. Ay, salamat Lord na marami. Kahit umaga, nakasurte pa rin tayo. At ang isda medyo maamo. Habang ako lumalangoy, yung mga isdang lumalangoy, pinagamasdan ko laang. At kung sumuot, sa ako lang nilalapitan mga kapaders, saka inispatan ko ang butas. Hanap ulit tayo. Dito, may isda ko itong napansin na sumuot. Nasaan kaya yung pumunta? Nawala. Malalim kaya ang butas, baka lumampas sa kabila. Dito sa kabilang butas na ito, ating sisilipin. Nasaan kaya? Pakita ka. Uy, naroon. Naroon sa pinakang ilalim. Sana maabot ng pana. Mm-hmm, tinamaan lang. Ang problema, ang paghila. Sikip sa butas. Delikadong makakabunot ito, paghila. Dudukutin ko kung abot ng kamay ko. Hindi abot. Uy, hanggang sa nakatanggal, sayang pa. Inikutan ko sa kabilang butas at dito nagpakita. Naroon, sa pinakang ilalim. Yun, tinamaan man. Huwag sana ulit mabunot. Sigurado na ito. Dandahan ko ng hila mga kapaders. Sikip kaya sa butas na naman, naroon. Grabe ang sinuutan.
Uy, malaking isda ito. Malaking bigan. Yung isdang matampusa mga kapaders. Uy, kwartang linaw. Hindi pala kwartang linaw. Pang-ulam mga kapaders. Ayos to, masarap tong sinabawan. Mataba ngayon ng bigan. Pag itong huli sa umaga. Persado itong bigan, gustong makabunot. At nakabot ng sa unang pana, uulitin pa. Tuwa na naman aking mag-ina pag uwi ko mamaya. May pang-ulam na. Hindi na yun mabili ng sardinas. Ito ang first class na isda. Sigurado kahuli. Ganitong isda kahuli. Kahit hindi kumpleto sa rekado. Kahit magic sarap laang. Okay na mga kapaders. At kahuli man. Buti at nagpakita pa sa atin. Hanap ulit tayo at naroon may lumalangoy. Isdang mangagat mga kapaders. Aayaw sumuot. Ay, ayaw magpahuli, baya yan. Ito na laang alatan. Mm, ay, nakabunot pa. Sayang. Woo! Nasaktan lang yung isda. Ay, ha, malapana man kaya ito. Hindi tumagos yung pana. At na ito pa, pakoy. Pangalawang pana. Mm-hmm. Nadalawahan din yung ating pakoy mga kapaders. Masarap tong inihaw. Ito yung pakoy na lipstikan. Kung may isdang lipstikan na bibiya, sa pakoy meron ding lipstikan. Awan ko lang po sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito. Dito sa Karatig Isla namin, ang tawag nila, pigit. Ito yung matapang lalo pag may ugbon mga kapaders. Nangahabol ito ng tao. Eh, walang ugbon, kaya ni matapang. At na ito pa, mm-hmm, isdang dulas. Ay nakachamba rin tayo. Nagpipilit makabunot na naman. Ayan, malaki-laki na ito mga kapaders. Sa pisngi tinamaan ng pana. Sa ganitong isda, tawag sa amin ay dulas. Masarap dito, gata rin mga kapaders. Minsan kaya ganitong isda karamihan nahuli ng mga parakawil. Tulad ng sinerbisan ko kanina, mamaya makakahuli sila ng ganitong isda. Ayos na ito, pandagdag pang ulam. Malapit na mag-imbong ang dagat. At sa parting ibabaw mga kapaders, ang dagat medyo mainit-init. Dito lang ang medyo malamig sa pinakang ilalim. Kaya buwan ng Marso, maimbong na ang dagat mga kapaders. Makakapagsisid na tayo ng maayos at naroon sa butas may nakasuot. Mm-hmm. Ay, nakatanggal pa. Woo! Sayang nakabunot. Na ito, isda pa uli. Mm-hmm. Yun. Isdang bukaw. Isdang burakat. Ay, salamat. Meron akong pang-ulam, paksiwin. Masarap dito, matalaang mga kapaders. Pero sa ibang kumakain, ang labis talaga sa ganitong isda ay masarap ay mata. Sa mga isda kayang malaki ang mata, masarap kaya sipsipin. Pero ang laman, masarap din mga kapaders. Kaya lang pa ako kumakain, inuuna ko ang parting ulo. Dito ako sa parting malalim, medyo malabo-labo ang dagat. At naroon, isdang bukaw mga kapaders.
Ay, dalawa. Oy, nakailag. Sana tamaan. Mm-hmm. Naroon yung isa, lumayas na mga kapaders. Uy, nagitik natin. Tinamaan sa gitna ng katawan. Sayang pa yung isa nakatakas. Akala ko masuot sa butas, biglang lumabas mga kapaders. Maahon na rin ako at nataib na. At baka yung mga siniribasan ko, baka tinaiban dun sa pinakang basod. Maralangoy yun mga kapaders, kawa man. Malutang na ako. Hanggang dito muna aking video sa pamamana.
Ah, ito na mga kapaders, yung ating huli. Ah, ayos. Mayroon na tayong pang-ulam pag-uwi. Ay, salamat Lord na marami. Kahit medyo malabo ang dagat, buti nakakita pa ng isda tayo. Hindi na ito masama. May ito sa sardinas. Hindi na bibilhin. Sulong dive ako ngayon, sulong dive. Yo, ito na. Nakapatay ng isang malaking bigan. Ito. Laki. Yan. Ito yung ating huli mga kapaders. Lapu-lapu. Sibungin. Bibiya, pang-ihaw. At saka dalawang pakoy. Ito yung pakoy na mahilig mga gatang kamay. Kaya kunting ingat tayo dyan mga kapaders. Ah, Barakang Bicol. At siyempre, ang favorite na pang-ihaw. Hey. Mawi na ako mga kapaders. Ay hindi palan. Yung mga kasamahan ko, nandun. Andun sila mga kapaders. Mga nangangawil pa sila. Andun yung isa na medyo nagpahinga na. Siguro napagod na mga kapaders. Ayun na mga kapaders. Mauwi na rin kami. Oras nga pala ngayon, alas dos imedya na mga kapaders. Ayun na yung magkapatid. Nakahuli doon ng mamsa. Saka pa yung dalawa mga kapaders sa, sa dagat pa. Na ito na mga kapaders yung kanilang huli. Ah, laki. Mamsa. Yan.
Ano yung galing pa sa akin yung spot na yan?
Oo.
Yan, tagal na no.
Nakasort siya mga kapaders.
Pang tuwan yan, pang ano to? Pang purutan niya mamaya sa sayawan.
Inay. Hello.
Mamsa! Ito na mga kapaders. Nawi pala ang kami ng mga nangawil, ng mga sinerbisan ko. Meron silang isang huling malaking mamsa. G T. Ito yung huli ko sa pamana mga kapaders. Habang sila nangangawil, namana man ako. Ito. Kawal tayo ng pangulam. Ayos na itong pangulam. Ito ang masarap sa sabawan mga kapaders. Ito. Mga, mga pulang isda. Yan. Barakang Bicol. Ito na mga kapaders, yung ating konting handaan. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa aking channel. Nagbago tayo ng dalawang cake mga kapaders. Maraming salamat nga pala. Happy eighty-one K tayo mga kapaders, subscriber sa Father and Son Vlog. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo. Ito yung aking anak.
Yung cake daw niya, isa.
Yan.
Kain tayo mga manoy. Pansit sa bihon. Pinagsama na ng luto ng aking nanay. Pagpasensya nyo na mga kapaders ang aking konting luto.
Ha?
Taos puso ako nagpapasalamat sa inyo. At kung di dahil po sa inyo, hindi ko po ito mararating.
Dali ka, dali.
Sana mga kapaders, hanggang unahan, hanggang hulihan, sana suportahan nyo aking channel.
Tayo.
nineteen K na lang ang kulang na subscriber para makabot tayo ng one hundred K mga kapaders. Dalawang cake man aming pagkasalusaluhan ng aking pamilya.
Ito na mga kapaders. Asi ko man itong sticker.
Akin na, akin na, akin na.
Ay, inay.
Ating hatiin. Pangalan ito.
No?
Pero kumain na kayo. Bahala kayo sa buhay niyo. Hindi kayo makakain.
Sabi mo na daw Tita Jay Jay. Tama sa tika ba? Kamalikot. Madana.
Tanga, lagot ka.
Sa iya.
Ha? Mm.
Ayan na mga kapaders. Kunting handa laang.
Inaaway pa.
Baka may mag-sponsor.
Sana po, meron po magbigay.
Ayan si Kadabis Rico sa kanyang mga kapatid.
May magbigay pa
Si Jan Pugi.
Nakahatid ko sa bahay.
Baka may magpapahabol pa po dyan ng merienda. Ay, <laughs> nakalimutan niyo.